Good day mga Lods, mga sir. Ayan, so may home service tayo ngayon dito na Easy Ride one fifty Motorstar. So basic tips lang tayo dito mga Lods, mga sir, sa ginawa natin na to na hindi umaandar. So mapapaandar mo siya, idle lang, tas mamamatay ka agad. Pag i-revolution mo, kahit tsukan mo pa yan, hindi siya aandar mga Lods, mga sir. Pero may kuryente naman, may gasolina naman. So dito ang aking nakita mga Lods, mga sir. Ito, sa Easy Ride one fifty, ito, huwag niyong isusuksok dito mga Lods, mga sir. Yung breather ng carburetor ay huwag niyong babarhan. Yung breather na yan. Ito, huwag niyong isusuksok dyan. Yan sa, doon sa may carb na yan. Yan. Huwag niyong isusuksok dyan dahil mababarduhan yung breather ng carburetor. So mahihirapan yung gas pagpasok sa ating carburetor. Doon lalabas yung hard starting, ayaw umandar, o kaya ayaw ma-revolution mga Lods, mga sir. Idle lang siya. Ngayon mga Lods, mga sir, start natin yung motor na ginawa natin. Ayan, so on natin ang susi. Tapos kick start natin dahil hindi pa dumating yung push start neto. Ayan, so dito natin i-kick start. So pakinggan nyo. Ayun mga Lods, mga sir, so umandar na siya. Ayan, so nare-rev na rin siya mga Lods, mga sir. Yun lang ang tips natin mga Lods, mga sir, kapag ka tayo nagbabaklas or nagre-repair ng carburetor ng ating mga motor. So wag natin tatakpan yung breather ng ating carburetor para maganda ang daloy ng gas, mabilis ang pagbaba ng gas o pagpasok ng gas sa ating carburetor mga Lods, mga sir. Thanks for watching.